Nagulat ka rin ba? May kumakalat na post online na sinasabing konektado si Belle Mariano sa isang online gaming platform, pero teka, totoo giihi? Tara't linawin natin ang issue dito lang sa Pinoy Hugot TV. Isa na namang fake news ang kumakalat online, at ngayon, ang pangalan ni Belle Mariano ang nadadamay. Sa isang viral post kamakailan, ikinabit ang pangalan ni Belle sa isang online gaming platform na para bang isa siyang endorser o kasali sa kampanya nito. Pero klaro at diretsahan ang sagot ng kampo ni Belle. Belle Mariano is not in any way affiliated with that online gaming post. Ang post ay walang basihan at hindi kailanman pinasok ni Belle ang ganitong klase ng endorsement. Kaya sa mga fans at netizens, maging mapanuri tayo. Hindi lahat ng nakikita sa social media ay totoo. Sa panahon ngayon na laganap ang misinformation, napakahalaga ng pag-verify ng sources bago magbahagi o magkomento. Lalo na kung sikat at mahal na personalidad ang nadadamay, tulad ni Belle, na hanggang ngayon ay focused sa kanyang acting at music career. May this also serve as a reminder to everyone. Think before you click, post, or share. Protect yourself and protect others from online deception. Fake news. Hindi obra iyan sa tunay na DonBelle fans. Para sa mas maraming verified at feel-good updates, huwag kalimutan mag-like, comment, at subscribe dito lang sa inyong paboritong tambayan, Pinoy Hugot TV. Hanggang sa susunod na kwento.